Patay ang dalawang menor de edad sa sunog na tumupok sa mahigit 100 bahay sa Davao City. Ang detalye sa ulat ni Jason Abisola ng PTV Davao.
Kahit na madilim ay nagmistulang na ilawan ang isang barangay sa Davao City matapos sumiklab ang malaking sunog alas 8 Sabado ng gabi. Makikita sa nag-viral na video ang pagresponde ng mga bumbero para maapula ang sunog na kumalat na sa katabing mga bahay. Nagkusa na ring tumulong sa mga bumbero ang mga residente sa nasabing lugar. Habang inaapula ang apoy ay patuloy rin ang pagsiklab ng mga live wires. Ang sunog ay nangyari sa Magallanes Riverside, Barangay 2-A, Davao City. Sa report mula sa Davao City Fire District, umabot sa third alarm ang sunog na dineklarang fire under control alas 11 na ng gabi at fire out bandang alauna ng madaling araw ng Hulyo 14. Kinabukasan, ganito na ang sitwasyon sa nasabing lugar. Kanya-kanya sa pagbabakasakali ang mga residente na may makuha pang pwedeng magamit sa kanilang natupok na mga pamamahay. Si Leia, 10 taon ng renter, kinakalkal ang laptop na sana'y gagamitin ng kanyang anak para sa pagre-review sa Pharmacy Licensure Examination. Pero naniniwala itong kasama na itong nasunog sa perang pambayad rin sa eksaminasyon.
Kulang wa man siya nisulti nga nabilin di ay wala gyud mi nakuan, wa po gyud nakuan, tapot lawas ra.
Anya, matutulog na sana siya ng gabing yon nang biglang sumigaw ang kanyang anak na may sunog. Sinubukan pa nitong patayin ang plangka pero malaki na ang sunog at agad silang tumakbo nang walang naisalba na gamit. Sa report sa Davao City Police Office, nagsimula ang sunog sa pamamahay ng isang Charlene Puerto Lopez na kung saan ay iniwan nito ang kanyang anak at pinsan nito na parehong persons with disability sa ka-live-in partner nito. Ayon naman sa kapitan ng nasabing barangay, pinapahanap na niya ang lalaking sana'y bantay ng mga bata pero ayon sa kanyang nakuha na impormasyon ay nakipag-inuman lang ito.
Tulo na sila kabata, ang giuna lang po niya katong sa kababaen pero naagi nagsunog. Wa niya guyura gutong duha ka bata sa sulod, no.
Ang patay na katawan ng 11 at 14 anyos na mga menor de edad ay natagpuan sa banyo sa nasabing bahay. Sa impormasyon mula sa Bureau of Fire Protection 11, mahigit 100 na mga pamamahay ang natupok matapos sumiklab ang sunog dito sa Magallanes, Davao City, na kung saan naabot sa 2.2 million pesos ang danyos matapos ang insidente. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa dahilan ng malaking sunog at ang dahilan ng pagkamatay ng dalawang menor de edad, habang temporaryong nananatili ang mga apektadong residente sa covered court ng Magallanes Elementary School gamit ang mga modular tents mula sa lokal na pamahalaan ng Davao. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.